Guys, nandito kami ngayon nga nagkuhan guys. Yung ah magkuhan po tayo ng isda ngayon. Tingnan natin kung paano siya kukuha ng mga isda. Oh, mayroon kagad. Oh, mayroon kagad guys. Sa lizard. Tinatahulan ng aso. Papalapit sa akin guys. Ayan oh, laki. Oh. Ayan si ah classmate natin si Kulot. Ayan oh. Ayan. Ito yung mga kasama namin guys. Ayan. Si Bayaw Dani at saka si Nelson. Ayan. Ayan. Ano yan? Ang laki!
So, piratanan.
Oh, exotic food dyan guys. Oh, lizard. Ayan. Ganda guys.